Ay, magandang hapon ulit mga paps. Ah, nandito po ako sa ah, Naic pa rin, Naic Tanza Cavite. Dito po sa Las Brisas, ito po, Las Brisas at Terra del Sol. Ito po ay matatagpuan din po dito sa ah, Naic. Ito po yung subdivision na ito ay papunta po sa baba. Ayan. Ayan. Uh, patarik po yan. Malalim po yan na kalsada. Diretso po siya doon. Ayan. Ayun yung mga kabahayan doon doon. Yun, yun. Yan po yung Las Brisas Terra del Sol. Ayan po siya. Maluwang po yan na subdivision. Ito po yung ikot niyan. Ayan. Ayan na po dyan. Ayan. Dito naman po ay napakarami pong nagtitinda ng mga mangga dahil tagmangga ngayon. Ayan. Ayan, mga nakahilera na yan. Nagtitinda po sila ng mangga. Ayan. Napakamura po. Ang mangga nila dyan ay seventy ang kilo. Yung iba fifty, depende po sa ganda ng kanilang tinda na mangga. Ayan, ayan, ayan. Ayan po, ang dami. Oh. Ayan. Ayan, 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 ayan. Hanggang doon yan. Ayan. Ito, napakaganda po dito sa Las Brisas, uh, Terra del Sol na to. Napakaganda po dito dahil ano, ayan, yung makikita nyo yung mga yan, kahoy na yan. Pag namulaklak yan, puro mga yellow red ang mga bulaklak niyan. Ayan. Ayan. Pababa po niyan. Ayan, ayan. May tulay po dyan na malalim. Ayun, may mga sasakyan. Okay, hanggang dito na lang po yung aking munting pagbibideo ulit dito sa Las Brisas at Terra del Sol na subdivision po. Akin na akin pong pinasilip sa inyo kung gaano rin kaganda dito sa subdivision na ito. Oh, hanggang dito na lang po ang aking munting pagbibideo. Sana huwag niyo kalimutan ulit na like, share, subscribe yung aking channel, Papa Nards T V. Salamat!